Videohan natin.
Sabi ko, ano ba yun?
Yung init na yun. Kasi ako hindi na ako matyaga sa init.
Hindi kasi umaga naman, mga 8, 9. Pero ano na, init na talaga. Dapat pala mas maaga doon.
Oo, para yung init, hindi
Pump ba yung tubig? Running?
Bukal.
Ah, bukal lang. Wala, hindi pala, kuwan, hindi yung running water. Yung hindi siya nababawasan. Hindi naman maapaw. Ganun ang bukal. Kahit anong sandok mo dyan. Hindi.
Yung ginawa ni Keron Ron na liguan. Sus, gumublob ang mga lasing doon.
Ah, sa kanya yon. Yung pinaliguan na yon, sa kanya na yon.
<laughs> Oh, sabi ko, swimming may mga karabaw. <laughs> Para talaga sila kalabaw. Kasi yung tubig kulay <laughs> brown.
Kulay brown.
Nagsama-sama na yun.
<laughs> Baka may umihi na doon.
Wow.
Dikit na eh.
Ay, nilo. Sabi nila, oh, ahon na mga kalabaw. Para talaga silang kalabaw doon. Naglubluban na sila. Nung wala pa sila, siyempre malinaw.
Anong baho nilang tubig?
Ah?
Anong baho?
Dami!
Inumin.
Inumin, Alfonso tsaka San Mig Light. Naubusan pa nga, kinulangan pa. Pinababa nila yung tauhan ni Ron Ron doon. May kawawa man, kay kalayo-layo. Pero nagmotor naman, nagmotor.
Walang motor? Ah, motor naman.
Pero ang hirap ng daan, tay. Kasi may bitbit ka na ganun, kunting mali mo, basag-basag, warak-warak yung...
Eh, sanay na yon. Eh, sanay na yun mga yun.
Ay, sabi ko talaga kay Ron Ron. Lakad lang daw kaunti. Kulapit na. Doon pa daw.
<laughs>
Aroy! Sabi ko, makakita na ako ng kubo. Ay, dyan na siguro yun. Ay, doon pa daw! <laughs> Hala, layo pala talaga. Doon talaga sa pinakaliblib na eh.
Hmm?
Tawa kami ng tawa.
Nakita ko si Mona, naglalakad. Ay, pagod na, <laughs> pagod na siguro.
<laughs> Ang sabi sa'yo, walwal ka, walwal talaga.
Laylay. Laylay ng balikat yung Mona.
Di mas lalo pala. Kaya nga nung narinig ko sabi ni Mona, pumunta raw sa Tanay. Sabi sa ano ni Kuya Ron, sabi ko, tayo ng Makati, mapapasama tayo.
<laughs> Ah, hindi ako sasama. Walang kahilig-hilig dyan.
Kaya sabi ko, uwi na lang tayo.
Kung kasi ko na tayo sumama, mamasyal na lang tayo ng atin. Kasi parang sa itsura pa lang sa cellphone, picture-picture, parang ano talaga eh.
<laughs>
Duda na ako eh.
Parang kabukiran.
Maganda naman siya sa maganda na. As in maganda talaga pagdating mo doon. Tapos yung lalakbayin mo muna bago ka makarating doon.
Wala namang ganong puno eh.
Hindi na makalakay ng mga puno. Nakita ko sa ano,
Kuko mo, Lin.
Yung sa may Dinimari.
Hmm?
Di ba yun yung ano, may parang namuong dugo.
Ante mo talaga, may talaga mag-fight.
May dugo. Nakaraan. Tapos yung isa yung namaga.
Itong Ana Grace naman, itong kapatid ko, inaya ni Tintin na mag-swimming. Sabi ko, doon ka na sumama. Ayaw man. Aray.
Siya bantay.
Ay, hindi.
Hindi, si Mama Regine.
Sama din doon. Eh, di.
Ay, <laughs> sino?
Ah!
Grabe siya.
<laughs> Sino naiwan?
Ang sakit nga, te.
Walang naiwan na
Lubog na kasi. Kakapal nga oh. Sambu na yata to eh.
Ikaw pa naglinis yan.
Ano oras siya bumalik ng dito?
Ha?
Anong oras siya bumalik?
Nagaya kami doon 5.
Ba?
4 or 5, gano'n.
Ako na.
Hapon. Ah!
<laughs>
Ah!
Diinan ko nga para hindi masakit oh. Diba?
Ay, wala eh. Talagang layo eh. Pero masarap talaga doon. May wifi ako doon, may videoke ako doon, ay buhay ako doon.
Baras nga. Oo.
Di ba yung
Ay, dito.
kinamaki, baras din ba yun?
Maglagay ka eh.
Sabi ni Madam Lilian, buhay ka nita?
Na ano.
Akala mo sakit ng te. Ah! Te! Masakit talaga, te. Ayoko. Babad mo muna. Parang mahablot yung bituka ko.
Kaya yan.
Kalyo na lang eh. Dapat pinabad mo na ng tubig. Pero
Pag ano ka naman ng probinsya, bakit hindi mabubuhay? Sus.
kanya-kanya pa lang yun.
May mga cord yun.
Laman naman.
Hindi natin yung kabit yun eh.
Hindi ko na kutkutin. Baka mag ano eh. Baka sipain mo na ako eh.
Wala ba natira?
Wala. Ah.
Walang palinis din pala sa tatay.
Oo.
Oh, patay na yung mga kuko eh.
Kasi yung kuko niya parang nag-ano.
Sa akin ang kuko niya, patay.
<laughs>
Yan nga, Lino, yung ano niya.
Kaya nga, hindi na siya tumubo.
Ewan ko kung ba't ganyan na siya.
Hindi na nagkalaman, no?
Kasabayan yun nung isa, di ba?
Hindi, nauna yan.
Nauna ba to?
Bako pag matagal hindi maano. May nararamdaman ka ba? Ako rin eh.
Baka sipain mo ko eh. Ito oh, meron. Nasa ilalim. Hindi na pupunta si Tin.
Ano ko dun? Parang may ngilo na naman na something dyan, banda.
Hindi, may dry skin pa nga eh.
Ay, daan ka na lang daw dun.
Sige.
Okay.
Dahan-dahan ko na nga eh. <laughs> Wala na. Kaunti lang. Hati-hati na siya.
Parang may ngilo dito banda eh.
Dito sa unahan. Wala na. Laman na yan.
Yan oh.
Kuha ko na. Mas bawasan natin.
Mga pag ito isang to, ikabit yung karo, ano ni Bernardo eh. Tuwing maghatid ako kay Sabana, eh, naghihinangog eh.
Hmm? Kailan pasok pala ni Sabi na eh?
Bukas may pasok na.
Ah, bukas. Ano oras pasok niya?
12.
Hapon pala.
Kaya nga eh, tayo. 2:00 lang uwi.
Buti sana kung nandito yung kotse.
Hindi na, maglalakad na lang kami, no?
Eh, pinaparking pala ni Kokoy doon.
Hindi, dito na, kinuha na. Ginamit.
Hindi, babalik yun doon. Wala dito yung motor eh. Doon lang ipapark yung kotse. Pag gagamitin, palit na naman yung motor. Kasi ipaparking nga ng ibang tao yung parking doon.
Ay!
Wala.
Ikaw, anong ano?
Colorless. Glittery lang to. Yan.
Ganyan lang siya. Ayan mo na. Ayoko muna ng kulay. Naiirita ako sa paa ko.
Platinum to eh.
Ayun ba yung platinum?
Yung isa, yung pink. Ito, hindi naman to ganun kaka-platinum eh. Platinum kasi mas pino pa dito yung glitters.
Wait lang naman.